Lulusong na tayo sa baha. O, traffic. Ito na ang baha, guys. Ayun si Ana. Puntahan natin si Ana. Ana! Ayan si Ana. Oh. Ang tapang mo pag nahulog ka dyan. Ayan na po ang baha. Baho, ang layo pa ng lalakarin ko. <laughs> Diba? Grabe ang baha. Ayan na po ang Grand Canal. Okay, Venice Grand Canal.
Ito na mga ito ng magkaibigan.
Pero yung kanal literal. Ayan. Ito na po ang school namin. Ayan, para hindi bumaho ang ating boots, babanlawan natin kasi lumusong tayo sa baha. O, diba? Safe naman nakarating sa school, hindi naman hindi naman nabasa ang ating katawan.